Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo. Sana magustuhan ninyo ito. Huwag husgahan ang kapwa, huwag ninyong husgahan ang iba, para hindi rin kayo husgahan ng Diyos. Sapagkat kung paano ninyo hinusgahan ang inyong kapwa ay ganoon din kayo huhusgahan ng Diyos. Bakit mo pinapuna ang munting puwing sa mata ng kapwa mo, pero hindi mano naman pinapansin ang malatrosong puwing sa mata mo? Paano mo masasabi sa kanya, "Kapatid, tutulungan kitang alisin ang puwing sa mata mo, gayong may malatrosong puwing sa iyong mata"? Mateo Kapitulo siyete versikulo uno hanggang kuwatro. Mapagkunwari, alisin mo muna ang malatrosong puwing sa iyong mata, nang sa ganoon ay makakita kang mabuti para maalis mo ang puwing sa mata ng iyong kapwa. Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal, dahil baka balingan nila kayo at lapain. At huwag din ninyong ihagis sa mga baboy ang inyong mga perlas, dahil tatapak-tapakan lang nila ang mga ito. Mateo Kapitulo siyete versikulo singko hanggang sais. Guys, kung nagustuhan po ninyo, padalaw po ang aking Celso Llorente channel YouTube. Like, share na din at mag-subscribe, papindot ma din ang button bell. Thanks guys.